Tama ko kanina yung pag-iikot ko. Lakas. Dito na yung parking area namin na sobrang pula.
Hi guys! Dito kami ngayon sa may Cabuyao, Laguna. Isa sa pinakakinakatakutang lugar, ang Twin Mansion. Nandito, nandito kami ngayon dahil gagawa kami ng isang paranormal investigation kasama ang buong team. Naglakas loob kami upang maranasan ang pag-ikot sa loob. Alamin natin kung meron pa tayong maramdaman o makukuha ng mga ebidensya na magpapatunay na talagang meron talaga dito sa Twin Mansion.
Una namin nilibot ang harapan ng Twin Mansion at habang naglalakad pa lang kami dito ay ramdam namin na meron ngang presensya.
Nandito na kami ngayon sa may entrance ng Twin Mansion. Ito yung paligid. Yan. Sobrang dilim at sobrang <laughs> laki ng lugar na papasukin natin.
Mula dito ay papasukin na namin tuluyan ang lugar. Kapansin-pansin na kagad ang kalumaan nito na dati ay isang napakaganda at maranyang istruktura. Ang Twin Mansion na nakatayo sa Cabuyao, Laguna ay sinimulang itinayo ng nineteen eighty at tuluyan natapos ng nineteen eighty-seven. At ngayon, ito ay abandonado na. Sa laki nito ay para kaming maliligaw habang kami ay naglalakad. Habang iniikot namin ito, ay nakakaramdam ako ng pagkamangha sa ganda ng lugar na kahit luma na, ay kita pa din ang dati nitong ganda na kinuha na lang ng panahon dahil wala nang nakatira. At ngayon, ang lugar na ito ay kinakatakutan dahil sa mga paramdam na nagaganap. Habang kami nga ay nagsiset up ng aming mga ilaw, ay bigla na lang ang mga ito ay hindi gumana ng maayos. Hindi pa man kami nakapag-umpisa ay para bang may iba na.
Ilaw po, flashlight.
Lupat siya.
Ayaw magbukas na?
Yung tapo.
Biglang nalobat. Biglang nalobat.
Tago-tago yan. Lang yan.
Lupat na.
Kasi tapo, may.
Yung wala.
Baka di-recharge ka.
Hindi, four percent pa yan.
So ngayon guys, dito tayo ngayon sa kusina ng mansyon. Makikita talaga sobrang laki. Yung kurtina na sa mga sobrang luma, ito, yung mga kurtinang to, halatang-halatang sobrang luma na. Diyan yung mga agiw. Tapos yung mga kitchen cabinet, yan, drawers, sira na.
Ito yung unang lugar na pinuntahan namin dito sa may mansion. At ngayon, tataas tayo. Let's go. Mainit, no? <laughs>
Yeah, guys.
Naka-play yan, di ba? Gagi, ang ganda rito. Oh. Nasa second floor na tayo ng mansion. Kung makikita nyo dito sa personal, sobrang laki talaga nung, siguro function hall to nung noon o ballroom. Ito yung paligid. Ito yung paligid, guys. Ayan. Tapos may mga painting dito. Ito yung mga painting na makikita nyo papunta nyo rito. Ayan. So ito guys, isang kwarto dito sa mansion. Sobrang laki. Siguro mga nasa ano to, mga thirty square meters yung sukat ng kwarto. Ayan. Ito yung paligid ng kwarto. Nandiyan pa yung mga spotlight. Ayan. Tapos sa part naman na to, makikita nyo rito yung bathtub. Dito yung C R. Ang laki ng C R nila dito. Tapos sira-sira na yung mga kisame. Sa kalumaan talaga ng bahay na to, kinain na ng pagkaluma yung um, kisame. Ayan. Pero yung mga kurtina, ayan, nandiyan pa talaga. Sa tagal ng panahon. Dito tayo ngayon sa mansion, dito sa Cabuyao, para magkaroon tayo ngayon ng investigation kung talagang meron talaga dito. Kasi usap-usapan kasi noon, meron daw dito mga nagpaparamdam. Alamin natin kung talaga meron. Kaya na pa kami nag-iikot, especially ako, nagsunod na ako mag-ikot, wala kanina pa. Para umausap kung talaga meron tayong kasama ritong spirit o entity. Dala ko ngayon tong E M F, tapos tong cat eye sa kamay ko ngayon. Umiikot ako ngayon dito sa may mansion para maghanap ng ebidensya kung talagang may nagpaparamdam. Pero sobrang dilim. Sobrang dilim dito guys. Kung dito kayo, mapapanglaw kayo sa paligid. Kasi ang dami niyang kwarto sa loob.
May naamoy ako. Mag-isa na lang kasi ako ngayon dito sa mansion. Hindi ko alam kung nahihiya ba yung mga entity dito na sinasabi nila meron daw. Kasi ngayon, wala akong makita o maramdaman dito. Pero isa raw to sa pinakang kinakatakutan na lugar dito. Ayan. Yan yung paligid. Masyadong malaki yung paligid dito. Ito yung ang laki ng bola dito guys. About tuloy. Pumunta naman tayo ngayon guys dito sa may balcony area. Kung meron tayo mahasagip o mahagip dito sa may balcony. Ang laki ng balcony guys oh. Pamayaman talaga yung balcony. Yung balcony nila dito guys talagang pamayaman. Iwan ko rito yung bola. Dalawang bola to. Yeah. Hirap pag walang kasama mag-vlog. Eh duwag pa naman ako. Ayun. So nandyan na yung ano, iniwan ko na yung cat eyeball doon. Tapos dala ko yung E M F ngayon. Yung E M F kasi pag meron tong na nasa sense na malapit sa kanya na energy, iilaw to guys. So titignan natin ngayon kung talaga meron tayong kasama. Ayan, dito pumapalo to. Iiwan ko rito yung E M F. Tapos itatry natin mag ano guys, mag-call kung meron tayo masasagap dito. Ayan. Iharap ko guys dito yung camera kung makikita natin.
Sa pagkakataon na to ay iniwan ko ang E M F at ako ay nag-aantay kung meron itong masasagap na enerhiya. Ngunit ang E M F ay hindi pumapalo ang ilaw nito, na ang ibig sabihin ay wala akong ibang kasama kundi ako lang. Dito ay sinubukan ko ulit magtawag kung meron ako ulit kasama. Pero wala palang respond ang E M F.
Kaya susubukan ko uli umikot sa mansyon kung saan makakasagap ako ng enerhiya.
Meron po ba akong kasama dito ngayon? Pwede ko po bang malaman kung meron po akong kasama? Pwede niyo pong pailawin po itong dala kong E M F kung meron po pong kasama ngayon dito. Nalaman po ng E M F pag meron po akong kasama dito. Ay! Tumunog. Meron po akong kasama dito. Ay!
Dito na ako tuluyang kinabahan.
Nung ako lang mag-isa, nung umikot ako, ang lakas ng ilaw ng E M F. Ngayon dito sa spot na to sa C R, feeling namin dito talaga meron. Kaya tinawag ko na ngayon si Mami Francisca para sa pagtatawas. May
So ngayon, ah, isasagawa na namin yung ano, aming pagtatawas. Dito mismo sa loob ng C R kung saan may nadetect sa ano, E M F.
E M F.
So malalaman dito kung negative o positive.
Nandito siya ngayon.
Kita siya ngayon.
Nandito siya.
Lakas ng ilaw ng E M F.
Ayan o, nandito siya.
Dito, kami ay magsasagawa ng pagtawag at ritual kung ito ba ay magpapakita.
So, umpisahan na natin yung pagkatawas. Malalaman natin kung may elemento dito o may mga espiritong kasama.
Espiritu tayong kasama. Wala. Wala rito.
So, unang tawas namin, wala.
Wala lumabas.
Sa mga ginagawa namin pagtatawas, nakikita talaga namin ang iba't ibang uri ng hugis ng mga, mga elemento or mga, mga white lady or iba't ibang nilalang. Pero sa dito mismo, wala talaga. So, inikot namin ang buong, buong mansion dito.
Mansion.
Wala kaming nadidetect. Pero sa lugar na to, meron kaming nadetect.
Sa lugar na ito meron tayong nakuha.
Kaya dito mismo namin isinagawa ang pagtatawas.
Subukan pa natin ng isa pa.
Isa pa.
So, susubok pa kami ng isa.
Sa pagkakataon na to, ay susubukan namin muli kung kami ay makakakonekta sa naninirahan ditong presensya. Sa orasyong aming ginawa ay ito ang lumabas.
Pwede ispat mo na ilaw. Yeah.
Dito parang meron na siya dito, Maybe.
Oo.
Ang nakikita ko, cross.
Cross.
Ah. Merong isang, hindi ko mapaliwanag kung ito na.
Parang babae ito nakikita ko kasi niya. Dito kasi yung part na parang leeg, leeg yata to, bibig. Tapos yung
Mm.
Ay, oo, oo, oo.
ilong. Basta may ilong, malinaw na.
Ayan.
Yan.
Ah, ayan, lumilinaw na.
Yan, malabas na.
Ah, ayan. Ito ang bibig.
Ilong.
Ilong.
Nakasimangot siya.
Mat babae to, no?
Nakasimangot.
Ito guys, yung lumabas dun sa pagtatawas namin.
Mm. Mm.
Ang itsura siya ng babae. Hmm, bakit?
Ito bibig, mahaba, mababa. Ayan, bibig. Oh.
Yan.
Siguro ito yung kasama natin ngayon.
Oo. Ito yung parang nagpapailaw.
Sobrang payat niya na, para siyang bungo na, no?
Ah, para siyang bungo.
Mm.
Bungo na siya.
Para siyang bungo, payat. So,
Uy! Uy, teka lang, di. Oh, oo, ano, umilaw.
susubok pa tayo ng isa.
Bigla na lang umilaw ang isang device namin sa likod.
Ah, meron?
Okay, ngayon susubok pa tayo ng isa pa.
Sa likod na.
Sa, sa likod nila.
Sige.
Hmm.
Isa pang ritual na pagtawag ng aming gagawin ay aming kukonpirmahin kung talagang kami ay may kasama dito.
Pwede ispat niya ako na ilaw.
At ito ang lumabas ngayon sa aming ginawa.
May nakikita ako, parang
Hindi, parang wala. Isa lang, yun doon mismo.
Timmy, meron pa. Paikutin mo pa.
meron din ako.
Ibalik mo sa kabila kanina.
Oh.
Ayan, ayan, ayan.
Ay, may parang...
Oh, sige, ano mo na.
Ito yung mata. Mata. Pero parang bola to eh.
Oh.
Parang nga siyang bola na may usok sa paligid niya.
Bola, may ma... Oh, may mata siya dito. Mata. Mata. Siyang bola.
Ako ang nakikita ko bungo.
So, ito yung sinasabi ng isang caretaker dito, na bata siya, ng kalahati daw bungo, ang kalahati inuuod.
Isa siyang bubong. Parang bata pa eh, no?
Baka ito yung uod, ayan.
Hmm?
Ay, hindi, totoo, ayan.
May tanggalan mo nga muna.
Ay, oo, oo, oo.
May tanggalan mo nga muna.
Kasi may uod daw eh. Ito yung...
Tanggalin mo ito. Takot ako bigla. Bakit? Ha? Lumaki ulo ko.
Kasi sabi nung ano, nung caretaker,
Seryoso?
May nag...
kalahati daw, bungo, at yung kalahati inuuod.
Sandali lang eh. Iikot. Iikot ko yung mata ko. Ayan, alisin mo muna yung ilaw, Ming. Alisin mo yung ilaw.
Mm. Bungo.
Pwede mo ba may pakita? Dito, mayroon kaming kasama sa imahe.
Kung narito ka ngayon, itututok namin sa'yo ang E M F.
Oh, ayan na.
Ipakita mo sa amin kung nandito ka.
Meron. Meron.
Tingin.
Upo.
Ala, nandito siya. Ayun, pares tayo.
Pupula.
Ayan. Nandito siya.
So, yung nakita namin, ayun.
Tanungin natin siya. Tanungin natin.
Ikaw ba itong nakikita namin sa imahe na lumabas sa pagpapausok namin?
Papulahin mo ito kung nandito ka ngayon at kung, kung ikaw nga. Oh my God.
Sumasagot.
Sumasagot siya.
Kasama ka ba namin ngayon?
Dito mismo sa loob ng C R.
Maaari mo bang papulahin ulit ang dala namin? Pag pinaabot mo ito ng pula, naniniwala kami, sinasabi, ang gusto mong sabihin ay oo. Narito ka ba ngayon kasama namin? Kasama ka ba namin ngayon?
Kung itatabi ba namin to? Ayan, sumasagot. Kung itatabi ba namin to?
Hin- hindi, hindi ka, hindi ka ba, oh my God, natatakot na ako.
Kung itatabi ba na...
Guys, nakikita ko na siya.
So,
Pag nakatagilid dito,
Babae.
bungo.
Shit, babae na siya.
hindi, hindi siya bungo. Hindi, dito. Maayos siya dito. Pag nakatagilid, yan.
Ayan.
Ayan, oo nga, oo nga.
Ay, putya, kita.
Yan.
Babae siya na sobrang payat.
Oo, yung sinasabi ng caretaker, ano daw.
Oh, payat na babae.
Nandito ka ba ngayon? Papulahin mo kung nandito ka.
Kailangan mo lang talagang...
Oh my God, nandito.
So, it, siya ba to yung nakita namin sa tawas?
Ikaw ba yan? Oh my God, siya yan.
Ina, tumubula. So, ikaw ba yung sinasabi ng caretaker dito na may uod yung kalahati ng mukha at bungo daw yung kalahati?
Oo daw. Oo daw. Ayun o.
So, sa nakita namin sa tawas, ito ang lumalabas, ang kabaak may uod. Ang lakas oh, sa akin, no? Hmm.
Hindi kami masamang tao. Dito lang kami para mag-alay ng dasal din sa inyo.
Kung ako,
Gusto, gusto mo ba mag-alay kami ng dasal? Papulahin mo kung oo. Huwag mong papulahin kung hindi.
Nandito siya.
So,
Kasama natin siya ngayon, no? Malakas siya.
lakas niya.
Nandito siya ngayon. Nagpupula lahat ng E M F namin.
Guys, nagpupula siya ngayon.
Okay.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Panginoon, narito kaming lahat ngayon sa harapan ng pinaniniwala naming Espiritu na nagpapakita sa amin ngayon. Panginoon, nawa po ay uh, paakyatin niyo na siya at nawa ay tumahimik na ang kanyang kaluluwa. Panginoon, tanggapin niyo po siya sa inyong kaharian. Panginoon, nawa po ay gabayan niyo siya sa bawat daan na pupuntahan niya papunta sa inyo. Okay? Panginoon, lahat ng ito ay isinasamo namin sa pangalan ng Panginoon. Isama mo po siya sa langit. Amen.
Ah.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Okay. The whole prayer namin, guys, pula lang to. Pero ngayon, green na lang siya.
So, ibig sabihin, tinanggap na siya. Maluwag na siyang nakaalis.
Maaaring tinanggap na siya.
Ano nga ba ang nasagap namin dito sa loob ng Twin Mansion? Espiritu ba o elemento? Mabuti ba o masama?
Muli ako si TitoYow.
At ako naman si Francisca.
At dito nagtatapos ang aming investigation dito sa Twin Mansion sa Cabuyao, Laguna. Hanggang sa muli.
Ang sa muli.